Guys, good evening. Magandang umaga, magandang hapon sa anumang panig ng mundo, guys. Ito guys, minsan lang akong nagsasalita, no? Dahil ako ay isang Pilipino din guys, no? Yung bansa natin nakakaawa na talaga, no? Simulat sapul, sinilang ako guys. Andyan na talaga ang korupsyon, no? Pero hindi pa ganito kalala. Napahirap na pahirap na ang buhay natin. Tapos ang liit-liit ng sahod, ang taas-taas ng tax. So grabe na talaga. Tapos nilulustay lang ng mga politikong buwaya. Hindi man lang sila naawa sa mga Pilipino guys na kahit hirap na hirap na ay patuloy na bumabangon, lumalaban, nagsisikap, tinutupad yung ano, mga tungkulin para makabayad sa mga utang at buwis sa bayan, no? Tapos, sino-sino na lang ang politiko na pinagkakatiwalaan natin, na akala natin aahon tayo sa hirap, babangon yung Pilipinas, na talagang lagapak na lagapak na guys, lugmok na lugmok na ang Pilipinas sa kahirapan, sa dami-dami ng politiko na nangungurakot. Mayaman ang Pilipinas, kaso lang napapamahalaan lang ng hindi tama, no? May isang taong nagtitindig kagaya kay Pangulong Duterte, hindi man siya perpekto, pero kahit papano naahon niya tayo sa hirap, medyo umangat tayo, nagkaroon ng tiwala yung mga investors. Ngayon, unti-unti nang tumitiwalag yung mga investors, yung mga ibang bansa na dapat makukuhanan natin ng tulong, nakakautang tayo. Kaso lang, dahil sa mga issue ngayon sa ating bansa, sa politika, sa mga kurakot na mga congressman at iba pa, no? Mga kontraktor. Hindi na talaga guys, grabe, lugmok na talaga. Trilyon-trilyon na ang utang na hindi naman nagagamit sa tama, na hindi napunta sa tama, walang nagawang project ang ating gobyerno. Kaya sana, no, magkaisa tayong mga Pilipino guys, hindi para kuyugin ang gobyerno, kundi para mamulat sila na sana ay gumawa sila ng tama at bumaba sila sa kanilang pwesto ng maayos at iwan na nila at ipaubaya nila sa mga taong karapat-dapat na tumaguyod at umangat sa ating bayan. Grabe na talaga guys, nakakaawa yung ating mga anak. Ngayon pa lang, hirap na hirap na tayo, hirap makabangon dahil sa sobrang taas ng Mga bilihin, kuryente, tubig, na dapat ay gobyerno ang umaalalay sa atin. Kaso lang, gobyerno din ang lumulugmok sa atin at dumidiin sa ating mga Pilipino. Ang gulo-gulo na ng bansa natin, guys. Sana maisipan ng mga politiko na yan na bumaba kung hindi nila kayang itaguyod ang Pilipinas dahil mas maraming karapat-dapat na mga politiko na nagmamalasakit at gustong umangat ang Pilipinas. Kaya kawawa talaga tayong mga Pilipino. Pahirap tayo ng pahirap. Marami ang umaabuso at nananamantala sa kanilang pwesto at ginagamit ang mga mahihirap para lang mailuklok sila sa kanilang pwesto, at pagdating na nailuklok sila sa kanilang pwesto, wala naman silang magandang ginagawa kundi lalong binabaon ang mga Pilipinong mahihirap na nagbigay sa kanila ng power para sila ay makaupo. Hindi sila nakikinig sa mga taong nagbigay sa kanila ng power para sila makaupo sa kanilang pwesto. Dapat isipin nila na ang mga tao ang nagbigay sa kanila ng power para makaupo sila at maitaguyod nila ng tama ang bansa natin. Hindi para kurakutin ang pera ng bayan. So yan guys, grabe talaga ang buhay nating mga Pilipino. Dahil sa mga maling politiko na nagsama-sama na alam na nilang mali, ay pilit pa rin itinatama at nililihis ang tamang kasagutan kung sino ang dapat na sisihin at umalis sa kanyang pwesto kung hindi niya na kayang itaguyod ang Pilipinas. So yun lang guys, thank you for watching. God bless. Please share and subscribe my channel, Inday TV. Bye!